Gusto mo bang matuto paano magsimula ng profitable at legit na online business kaso hindi mo alam paano? Tapusin mo tong video na ito dahil ipapakita ko sa iyo yung super app na pwede mong gamitin at legit opportunity na pwede mong subukan para magaya mo sila. Arnel na kumita ng 39,999 pesos commission in just one day. Si Roy na kumita ng 12,499 pesos commission from just one sale. Si Irene na kumita ng 3,999 pesos commission from just one sale also. Si Elaine na kumita ng 23,999 pesos commission in just one day. Si Camille na kumita ng 3,999 pesos commission from just one sale. At si Dave na kumita ng 19,199 pesos commission in just one day. At marami pang iba. Ituturo ko din sa iyo yung 3 simple steps paano mo magamit itong super app na ito simula ngayong araw na ito. Ito yung super simple, super bilis at siguradong paraan para makapag-start ng business na kumikita ng unlimited commissions online. Kapag sinubukan mo din ito at kapag ginawa mo lahat ng ituturo sa mga training, magsisimula kang magka-sale at kumita ng mga commissions katulad nila. Ang maganda, kapag sinubukan mo itong super app na ito tapos sakaling hindi ka nagkaresulta, may up to 10,000 pesos cash refund ka na makukuha. Yes, ganun ito kaganda.